Hello everyone and welcome back to my YouTube channel dito sa Seryosong Usapan with Kuya Jun. Pero bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng isang magandang morning, good evening, and uh, good afternoon. Nasaan man kayo sulok ng mundo naroon. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. Alright? Ang ating topic ko sa ngayon at ang ating pag-uusapan ay uh, tungkol sa ginanap na hearing sa Senado. At uh, yun, maraming ganap, maraming uh, lumabas na pangalan ng mga politiko o sabihin na natin pangalan ng uh, mga senador na nasasangkot sa nasabing uh, anomalya. Pero ang higit na kapuna-puna sa umpisa pa lang, eh, atin muna nga bigyan ng pansin itong si uh, si uh, Senator o Senador Marcoleta. Siya yung ano eh, siya yung kapansin-pansin. Umpisa pa lang ng hearing, makailang hearing na yan. At uh, kapansin-pansin yung uh, pakikipagtalo niya kay uh, Senator uh, Ping Lacson na siya yung chairman ng committee. Uh, kapansin-pansin yung pag-aagaw eksena niya na kumbaga uh, uh, kasamang ano, may kasamang pasikat, kumbaga gusto niya nasa kanya yung attention, kumbaga. At uh, bago tayo dumako dito sa huling ano, huling hearing nila na na may uh, uh, inilabas siyang uh, surprise uh, wit, uh, witness daw, eh uh, palpak naman. Pero bago tayo dumako dyan, atin munang ipakita yung umpisa pa lang, eh, itong si si Marcoleta ay napaka ano, hindi ko alam kung uh, papasikat ba siya o talagang Malaman kung bastos ba siya o ano. Ito nga, panoorin ho ninyo, kayo na ang bahalang uh, maghusga kung ano yung inasal niya dito sa sa uh, parte ng kanilang hearing na to.
Basahin ko po, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program? And you responded, at this point between Discaya and Bryce Hernandez, Bryce Hernandez, Mister Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
That's not here. Anyway, let's proceed with the with the uh, the, the uh, testimony.
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair?
Go ahead, you raise your
Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mister Chair, we are in still in the investigating.
Hearing is suspended.
Mister Chair, nag-iimbestiga muna tayo eh.
Ano bang point mo?
The point is, an investigator cannot be judged at the same time. Do not judge.
We are not judging. That's my opinion.
No, ang, ang importante rito is the objectivity, sinasabi ko na sa iyo eh.
Are you trying to steal the show?
No, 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 no.
Are you trying to steal the show?
No, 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 no. I am raising prejudicial question.
Or you're creating trouble and remand the uh, proceeding?
I am, ang sinasabi ko, di, Mister Chair, sinabi ko na sa iyo, the interest of this committee is the impartiality, the objectivity. Sana huwag kayo magbibigay ng opinion. Why, why did you choose, for example, Bryce over the Discaya?
That's, that's, that's my opinion. You cannot question my opinion.
I am,
Outside of this hall, you cannot question my opinion. You also
I am questioning your opinion because you are the chairman of this committee, Mister Chair.
Ano, ano your, what's your opinion?
Ang mangyayari nito, so, mas mas credible si Disca, si uh, Bryce kaysa Discaya. Bakit ganon? Why are we trying to prejudge this? Hindi, Mister President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discaya? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister Chair. Pwede ba natin i-record ito? Palagi niyo sinasabi, I am protective of the Discayas. When I was chairman of this committee, sinabi ko na sa inyo, the only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the process of witness protection Program. That's all what I did.
Session is resumed.
Qualified sila.
Session is resumed. Mister Alcantara, you proceed.
I am questioning the proceedings, Mister Chair.
Mister Alcantara, you proceed.
I, I will register my continuing objection, Mister Chair. I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise this point. Maybe in the, in the plenary this afternoon I will raise it.
Go ahead. Mister Alcantara, you proceed with your statement.
Ay, nako. Okay, uh, yun o, ang uh, ilan sa bahagi na kuha sa kanilang uh, uh, hearing na itong si Marcoleta ay mukhang uh, di mo alam kung nagpapasikat. Sabi nga ni ni uh, Senator uh, Ping Lacson eh, uh, gusto niyang they, uh, he wants to uh, steal the show, kumbaga. Gusto niya sa kanya yung attention at kumbaga uh, parang ang nagpapasikat. Yun yung ano. Kasi uh, nandiyan sila sa, sa, sa hearing eh. Sa pansariling ano ko lang ah. Nandiyan, nandiyan sila sa hearing. Uh, inaalam nila uh, kung sino-sino ba ang uh, involved dyan sa maanomalyang uh, uh, flood control uh, project. Eh kung bakit isinisingit itong ni, si, ni Marcoleta yung uh, yung pagkaka-interview kay uh, Senator uh, Ping Lacson, bakit isinisingit niya yun? Na yung tungkol sa Witness uh, Protection Program. Kasi ang ang ipinipilit niya itong si yung mag-asawang Discaya. Eh, nandiyan sila sa hearing eh, at uh, yung yung purpose ng hearing na yan eh alamin yung mga taong uh, involved nga dyan sa maanomalyang uh, flood control project. Ay kung bakit itong si Marcoleta isinisingit niya yung ano, yung yung uh, uh, witness uh, protection program. Eh pwede namang uh, pag-usapan nila yun na Kung nasa plenary sila, kumbaga. Eh, nandiyan sila sa hearing eh. Eh, nandiyan yung mga resource person nila, nandiyan yung mga witness nila na yun dapat ang pagkukulan nila ng, ng attention at tanungin para alamin nga. Dahil nga dyan sa mga anomalya na, na sindikato na yan. Eh, kung bakit itong si Marcoleta, eh, parang nanggugulo lang dyan sa hearing na yan eh. Ah, at kumbaga, buti nga hindi na siya yung naging, hindi na siya yung chairman ng ano, yung Blue Ribbon Committee kasi nga dyan sa ganyang asal niya, katulad yan, hindi na siya yung hindi na siya yung chairman. Pero uh, alam mo yun, para bang ang tingin niya sa sarili niya, siya lang, siya lang yung ano, siya lang yung magaling. Dahil nga uh, abogado siya, siguro medyo ina-underestimate niya itong si si Senator Ping Lacson kasi nga hindi siya abogado. Pero yung sa galawan naman ni Marcoleta, eh, mali naman yun. Medyo nakaka, nakakabastos naman siya na uh, tatanungin mo yung, yung chairman na parang bang uh, sinisita mo siya dahil lang dun sa sa pagkaka-interview sa kanya. Ay kung sumagot man siya dun na hindi ayon sa, uh, sa kagustuhan mo, Marcoleta, ay opinion niya yun. Sabi nga niya, opinion niya yun eh. Hindi pa naman uh, final niyang uh, kung sino man niyang uh, kukunin niyo dyan sa or bibigyan niyo dyan sa Witness Protection Program. Eh, ba't ba nanggagalaiti ka, Marcoleta? Kaya nga tama lang yung sinabi ni uh, Senator Ping Lacson eh. Bakit ba masyado kang masyado kang affected or masyado mong masyado mong uh, pinapaboran itong Discaya para para maging uh, or makapasok sila sa Witness Protection Program. Halatang halata ka eh, uh, Senator Marcoleta. At saka ito nga, yung ito pa, yung itong huling ano nyo sa hearing na ipinis, uh, mayroon kang uh, ipinipresenta na witness na bigla-bigla mo na lang uh, antimano na inilabas dyan sa hearing na yung witness mo, sinasabi mo na surprise witness, na hindi naman ikaw ang chairman, eh hindi, ba't hindi mo pinasa dito kay ano, or hindi mo pinagbigay alam muna dito kay uh, Senator uh, Ping Lacson na siya naman ang chairman dyan sa Blue Ribbon Committee. Eh hindi, pumapil ka na eh. Antimano, on the spot, nandyan sa hearing, sinasabi mo meron kang uh, witness, a surprise witness. Eh, ang kamukat-mukat mo, yung witness na sinasabi mo, eh, lumabas yung katotohanan or lumabas, lumabas yung, yung credibilidad, uh, credibilidad niyang yung witness mo. At yung ginawa niyong sinasabi mong salaysay niya, na sinasabi mo ay pinanotaryo niyo, ay fake naman pala. O hindi ka ba naman isa't kalahating ano eh, Marcoleta eh. Uh, gumagawa ka ng ginugulo mo eh. Ginu, ginugulo mo yung hearing eh. Unang-una, uh, kumuha ka ng witness na biglaan, uh, na siya na kaagad mong piniresenta dyan sa hearing na hindi mo man lang kinonsulta muna yung chairman. Na hindi, antimano, piniresenta mo na dyan sa hearing at sinasabi mo na uh, importante yung sasabihin niya, na yun, yung, yung, yung witness na yun. Tapos yung salaysay, sinalay, yung uh, sinumpaan niyang salaysay, ikaw lang merong kopya. Tapos nga, nagkamali-mali pa, na binabasa na nga niya, nagkamali-mali pa, ano bang klaseng uh, uh, salaysay niya yun na kung talagang sa kanya yun. Kahit naman wala siyang basa, uh, binabasa eh. Pwede niyang sabihin na manggagaling sa puso niya. Ay hindi eh, nakikita na parang parang scripted eh, yung, yung binabasa niya at saka yung hawak mo na yun na nga, sinabi mo meron siyang nilaktawan. Ba't ganun? Eh, kung talagang sarili niyang gawa yan, yung, yung sinumpaang salaysay na yan, eh dapat alam niya ang sasabihin niya kahit wala siyang binabasa. Eh, ikaw pa, mismo ang pumunta dun sa upuan niya, linapitan mo, at binigay mo yung kopya at tinuro mo. Para bang ginaguide mo talaga eh, Marcoleta eh. Na Hindi ko alam kung tama ba yun na ikaw mismo, kino-question mo yung witness. Tapos lalapit ka dun sa witness na parang itinuturo mo yung ano. Napaghalata itong si Marcoleta eh. Ginagawa, ginagawa mo lang yan kasi gusto mong ano eh, gusto mong uh, ipakita na na sabit itong si ano si Martin Romualdez. Yun ang gusto mong ano eh, gusto mong palabasin na ma mahila siya uh, diyan sa diyan sa maanumalyang uh, proyektong yan. Gusto mo siyang ma-involve. Eh kasi palibasa, walang lumalabas na ang involvement ni Martin Romualdez kasi karamihan na na tumistigo ay puro dito kay uh, Ko. Uh, hindi gaanong nababanggit yung Romualdez. Ngayon, gumawa ka ng witness para palabasin mo na isama tong si Martin Romualdez. Tapos yung paglalahad pa ng witness, gusto mong gusto mong i idagdag pa yung Malacanang. Talagang gusto mong ipabanggit yung Malacanang eh, para yung, yung kaisipan ng mga tao na makakarinig, eh, yung presidente, eh, ano na din, parang merong, meron siyang kinalaman, kumbaga, kasi bukod sa ano eh, kay Martin Romualdez, tapos babanggitin mo yung Malacanang dun sa witness mo, talagang ano eh, talagang scripted yung gina, ginagawa mo or ginawa mo, uh, Marcoleta. Para lang talagang mapasama itong uh, kasalukuyang administration. Ayun yung ano mo eh, yun yung agenda mo siguro, uh, Marcoleta. Saka isa pa, diyan sa ginawa mo, kukuha ka ng witness ay uh, fake naman. Dapat maimbestigahan niya kung gaano ang, kung ano ang kredibilidad niyang kinuha mong witness. Eh diyan sa ginawa mo, dapat ikaw yung ano, ikaw yung ma, ikaw yung madisbar. Nasabi mong si si Secretary Remulla ay Dapat madisbar, dapat ikaw. Diyan sa ginawa mong yan. Uh, at saka dapat uh, alisin, alisin ka na lang dyan sa ano eh, sa Blue Ribbon Committee. Pangpagulo ka lang eh, uh, Marcoleta. Sinasabi nila, uh, matalino ka dahil uh, abogado ka. Pero yung mga galawan mo, hindi galawang ano yan. Hindi galawang kagalang-galang at hindi galawang abogado. May pagka-arrogante ka at may pagkabastos pa. Yung mga galawan mo dyan, Marcoleta. At saka siguro, may agenda kayo na talagang gusto nyong ipahid kay uh, P B B M. Yan ang agenda ninyo. Ay, ikaw naman, Marcoleta. At yung mga Duterte senators, eh, talagang lantaran naman kayong ano eh, uh, kayo ay sumisira. So, sinisiraan nyo itong uh, kasalukuyang administration. So, yun lang ho. Dapat itong si Marcoleta, dapat maalis niya dyan sa, ano, sa Blue Ribbon Committee. Dahil dyan, dahil sa ganyang asal niya, pangpagulo lang siya dyan sa, ano eh, sa hearing na yan eh. O siya, hanggang dito na lang at sana alisin na nila yan si Marcoleta dyan sa hearing na yan. Uh, pangpagulo lang eh. Alright, so hanggang dito na lang at uh, yun. Uh, huwag niyo sana kalilimutan ang mag-subscribe, uh, mag-like uh, and share. At uh, comment na lang din ho kayo sa comment section. Alright, maraming salamat. Thank you for watching and I'll see you next time. God bless.